Good morning! Good morning, kabayan! Ang makulit na itong pusa. Pero pusa, alis ka dyan! Good morning! Welcome to my channel! It's me, Khriz, Pinaysabahrain. Kung napapansin nyo, nandito ako sa park habang nagwo-workout ako. Ayan. Kaya naman, eto, magpapahinga na muna ako. Habang nagpapahinga ako, magkukwentuhan tayo sa haba ng panahon. Ngayon lang ulit ako nakabalik ng park dito sa Andalus. So, Ramadan Kareem sa lahat ng Muslim na mga nanonood ng aking mga videos. Salamat kabayan sa mga suporta, sa lahat ng subscriber at nag-likes ng aking mga videos. Salamat po sa inyong lahat. Sa video na ito ay pag-uusapan natin. Pasensya na ha, ganito lang muna ang ano ko, pahinga, magpapahinga lang ako, hindi na ako nakaupo. Higa time lang muna tayo. Sa lahat ng mga nakapanood ng aking mga videos noon, ang dami kong na-delete, pasensya na. Walan din ako ng gana, na-desperate ako kasi nga, alam mo yung pinaghirapan mo, tapos ang dami nang nakakapanood, tapos yung mga video mo, ang dami ng views na nakatulong din sa ating mga ibang kababayan na gustong mag-abroad at lalong gustong pumunta dito sa Bahrain. So ngayon pag-uusapan na lang natin, wala na akong magagawa, hindi ko na ma-retrieve lahat ng mga videos na meron ako noon na in-upload. Kahit man masakit, umiyak na ako lahat-lahat, nilet go ko na lang siya kasi alam mo yung pag pinaghirapan mo tas bigla lang mawala. Wala na akong magawa eh, kaya nilet go ko na lang siya. So mag-uumpisa na lang ulit ako ng mga panibagong video para i-upload ko, para at least kahit papano makatulong sa inyo ng mga gustong mag-abroad o gustong alamin yung about dito, status dito sa Bahrain o ganun. So gusto kong ibalik yung concern kasi parang may nag-message, may nag-comment na naman sa isang video ko recently lang, open city daw ba ang Bahrain? So kung nakikita nyo naman kahit papano nakaganito ako, nakagala, kahit pag sa day off ko, kahit ako lang mag-isa, ito lang talaga ang libangan ko sa day off ko. Dito sa park, mag-exercise, dahil kailangan din nating magpaka-healthy, kaya yun. So ang dami ko na sinabi, no, pasensya na. So mga kabayan ko dito sa Bahrain, napaka open city talaga dito sa Bahrain. Kung pag-uusapan natin ay religion, <clears throat> sorry, open city dito sa Bahrain, welcome lahat ng mga religion dito, kahit ma-iglesia ka, ma-born again ka, o anong klaseng Christianity yan, ma-Hindu, ma-Muslim, <clears throat> ano pa ba, Buddhism, lahat ng religion dito is welcome sa Bahrain.
Kung ang concern nyo is pananamit, katulad nito, Ramadan dito na ngayon sa Bahrain, 'di ba? So, pagka Ramadan, ang bawal lang talaga dito yung mga pa-sexy, syempre bawal yun. So, pag after naman Ramadan, pwede ka nang maggagala na naka-shorts, pero yung decent naman, no, hindi naman yung pek-pek short, pero meron paling mga iilan-ilan dito, lalo na mga kababayan natin dito sa, kasi nandito ako nakatira sa Gudaibiya, so marami pa rin dito talaga na mga nagsushort, ng mga pek-pek short, ganyan. So hindi maiwasan dahil nga yun na rin siguro ang nakasanayan nila at saka sobrang open din kasi dito sa Bahrain. So meron namang mga dress code sa mga mall lang at saka ganito nga Ramadan, 'di ba? So pwede ka kahit anong suotin mo diyan dito sa Bahrain, pwede. Ako nga, oh, 'di ba? Ganyan, pwede kang minsan <clears throat> kadalasan talaga pag nag-exercise din ako dito, naka-sports bra lang o kaya naka-sleeveless. Ngayon lang kasi pumunta ako sa health center, so hindi pwede doon, kailangan ng dress code na maayos naman, yung presentable. Ayun, then pwede ka ditong maglalakad mag-isa, safe ka. Pwede kang, <clears throat> ano pa ba, mga pagkain dito, free mong ilantad yung mga pagkain mo dyan, mabibili mo everywhere dito sa Gudaibiya, lahat ng mga Filipino food cold store, meron dito, makakabili ka ng mga baboy, mga pagkain natin sa Pinas, yung mga itlog, mga tuyo, basta ang dami, lahat ng pagkain mo natin sa Pinas, mabibili mo dito sa Bahrain. Hindi mo na hahanapin kung saan-saan. Kaya pag nandito ka sa Bahrain, hindi mo talaga mamimiss ang Pinas kasi parang nasa Pinas ka lang, ganun. Tapos ano pa ba, yun? Pwede dito sa sobrang sobrang open country ang Bahrain. Ayan, pwede kang magbuntis dito, pwede kang manganak. Yung iba nanganganak dito kahit hindi sila kasal. Ayun, tapos pwede kayong magjowa, pwede kayong mag-live-in, ganun. Basta napaka-open, yun ang masasabi ko dito na pag nandito ka sa Bahrain at Bahrain ang pipiliin mo, napaka-open, may peace of mind ka. Maliit lang na siya na country pero ang tahimik niya, I swear to God. Napakatahimik niya, may peace of mind ka talaga. Magaan lang ang buhay dito sa Bahrain. Pero sad to say sa mga housemaid, ayan, lalo na ngayon. Naku, busy-busy ang mga housemaid ngayon kasi Ramadan, no? So, ang dami nilang niluluto, ang dami nilang nililigpit, dami nilang nililinis, ganun. Pero kung katulad namin, nasa labas ang trabaho, tingnan mo yung pusa, <laughs> nasa labas ang trabaho, ayan, may peace of mind ka, may pahinga ka naman kasi depende sa company mo kung ilang oras ang trabaho mo. Ayun, so basta lahat ng mga gustong pumunta ng Bahrain, sigurado ako na Hindi nyo man siya mai-enjoy sa gala kasi maliit nga lang siya, wala talaga siyang leisure time dito, wala kang gagalaan. Pero alam mo yung may peace of mind ka, safe ka dito sa Bahrain. So yun lang ang masishare ko sa inyo. So salamat sa lahat ng sumuporta sa channel ko. Salamat sa mga nag-like at kung baguhan ka pa lang sa channel ko, ako nga pala si Chris, isang OFW dito sa Bahrain for about 9 years now. So eto lang, dito lang ako talaga sa Bahrain, yung international na work ko dito. Unang bansa ko sa pagtatrabaho dito lang sa Bahrain. So dito lang din ako nagtagal. So salamat sa lahat. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe na rin po para pag may ina-update akong mga videos about Bahrain or any concern about sa Bahrain or any mga tanong nyo, pwede nyo i-comment dyan para pag may time ako katulad nito, pwede tayong mag-vlog dito at sasagutin ko yung mga katanungan nyo sa alam ko. Thank you guys for watching. See you on my next vlog. Bye-bye!